3i ATLAS, ang NIBURU ay nagtatago ng 10 kometa, at mayroon kaming 7 kometa na naroroon sa solar system, at 10 pang kometa ang hindi nakikita dahil sa 700,000 kilometrong gas at dust envelope na nakapalibot sa 3 ATLAS-NIBURU. 3i ATLAS, NIBURU Hyperbolic Passage sa ating solar system, dumadaan sa Mars at kasalukuyang nasa likod ng araw, at kapag ito ay lumitaw, magkakatulad ang Earth sa pagdaan nito. At sa pamamagitan ng ating mga planeta ay magmagnetic influence maglalabas ng lason na cyanide hydroxide gas na may mga labi at alikabok sa ating kapaligiran. Kapag nalaman ng sangkatauhan ang hindi pa naganap na kaganapang ito, sasabihin sa iyo ng pangunahing agham, palaging may mga kometa sa lahat ng dako sa buong taon. Tiyak na may mga kometa na laging nasa paligid, ngunit wala sa dami na ito, na naglagay ng takot sa mga may kapangyarihan, sapagkat alam nila kung ano ang darating, at walang magagawa ang sinuman tungkol dito. Sa ngayon ay mayroong 17 kometa na may 7 naroroon sa Oktubre, at hanggang Pebrero, Marso, Abril, Mayo at Hunyo 2026, umiikot na parang mga buitre sa ibabaw ng patay na biktima. Ang pagdaan ng Earth ay kahanay ng 3 ATLAS Nibiru's trajectory, at babahain ang Earth ng nakakalason na gas, alikabok at meteor shower. Ang aming nakaraang episode ay nagbibigay ng isang sulyap sa mga nakaraang kaganapan na may mga kwadro na nagre-record ng mga trahedyang naranasan kapag naroroon ang mga kometa at nagdadala ng nakalalasong gas, mga ambon ng nagniningas na mga bato na pumapatay sa lahat ng nasa daan nito. Makikinabang ang mga subscriber at kontributor mula sa mga eksklusibong update na nagbibigay ng mga lokasyon sa Earth kung saan naganap ang pagkasira ng kometa sa nakaraan. Ang epekto ng Coriolis ay mamamahagi ng nakakalason na gas at pulang alikabok sa mga agos ng atmosfera papunta sa Earth, papatayin ang lahat ng bagay kung saan ito bumababa sa landas nito. Ang oras ay mabilis na lumalapit na ang mga nanunuya, ang mga di mananampalataya ay nagiging ang mga salita ay hindi mapagkakatiwalaan dahil masasaksihan ng lahat ng sangkatauhan ang crossing NIBURU gamit ang kanilang sariling mga mata sa kalangitan sa ibabaw ng Earth. Mag-subscribe at magkakaroon ka ng access sa eksklusibong pananaliksik bersyon 2 sa mga particle ng kometa, pagwawaldas, at mga nakaraang sakuna ng nakaraan, o piliin na mag-ambot at makatanggap ng access sa eksklusibong nilalaman ng subscriber, at lumahok sa iyong mga larawan na magpapakita ng mga epekto ng 17 kometa sa Earth. Mga tanong? info@partnershipamerica.org.